Yun, may bibigyan na naman tayong free food ngayong araw. Nag-aantay na daw siya dito. Matagal na daw itong nag-aantay, sabi ni, sabi ni Commander. Tagal na daw itong nag-aantay sa free food ko, kaya pagbibigyan natin ngayon. Marami na kasi mga kabayan na matatagal na nag-aantay sa atin. Siya ata yun. Ayun siya. Ito ata ang itim. Ikaw ba yung kabayan? Ayun. Ayan si kabayan. Kumusta kabayan? Ayan, siya, siya yung kuhan, siya yung magpipick up ngayon.
Ayos lang po.
Matagal na siya nakadili, naka, naka, ano, naka-schedule, sabi ni Commander.
<laughs> Maraming salamat po.
Lagay mo muna dyan sa loob.
God bless po.
Ito ka ba? Yung puting plastic kabayan, may mission mo yan. Ito yung sa'yo.
Opo.
Sige, pasok mo muna sa loob.
Maraming salamat po. God bless po.
Tapos, bigyan kita ng sticker.
Yun. <laughs> Opo.
Itong dalawa sa'yo.
Opo.
Itong dalawa, yun yung mission mo.
Opo.
Maghahanap ka ng kabayan na kumakain ng lamb meat. Kasi may ulo-ulo ng ano yan, ng tupa. May mga kababayan kasi tayo hindi kumakain yan, pero hanap ka ng kabayan na kumakain yan, kakilala mo man o hindi.
Mm, love me.
Bigay mo yan, tapos bigay mo sticker. Ha?
Ah, sige po. Sabihin ko kay Mamang Guard.
O yan ang mission mo ha, kasi ano ah, marami kasi akong ulo ng ano dyan sa ano ko, trabaho ko, yun yung extra ko.
Opo. Ah, sige.
Pero meron dyan ano, salmon na uh, ulo ng salmon.
Sige po, kabayan. Thank you po.
O, paano? Ha? Sa saan ka sa atin?
Sa Baler Aurora po.
Oh, shoutout sa mga taga Baler Aurora. Oh, yan si Kabayan. Dito, saan ka dito?
Sa Second Industrial.
Second Industrial, marami na nakapag-pick up sa akin dito.
Exit eighteen.
Mga taga-industrial.
Mm. <laughs>
Ah, okay, oh, shoutout sa inyo lahat yan. Oh, ayan si Kabayan, siya naka, siya yung naging nag-pick up ngayong araw.
Shout out po. Salamat po. God bless po, Mamang Guard. Thank you.
Ah, so paano? Ingat ha, ingat.
Opo, thank you po.
Sige, sige. Yun, isa na naman kabayan yung nabigyan natin ngayong araw. Matagal na daw siya naka-schedule, kaso lagi siya naka-cancel. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa yung mga matagal na naka-schedule dyan. Isa-isahin ko kayo mabigyan lahat. Kasi mahina ang kalaban eh. Kumbaga eh, hindi ko kayo kaya lahat bigyan agad-agad. Pero sinisikap namin ni Commander na ano, na ma-schedule kayo. Inshallah, mabibigyan ko kayo lahat. Kaya suportahan niyo yung mabuting gawain sa kapwa. Napakasarap talaga sa puso makatulong at makapagpangiti ng kababayang O F W. Shukran!
Yun, maraming maraming salamat sa Mamang Guard na may sticker. Tsaka ito sa mga pinadala niya. Napakarami. So maraming maraming salamat po, uh, Mamang Guard. Thank you, thank you. God bless you po.
So ito pa po ay dalawa pa po. May dalawa pong mission dito. Pamimigay ko rin po sa mga kababayan. So kung sino po ang mapipili dito na mabigyan, doon po bibigay with two sticker din po siya. Ito po. Thank you po, Mamang Guard. God bless. Maraming salamat po. So bibigyan na po natin yung binigay ni Mamang Guard na pakita mo na pare sticker. Yan o. Ito, dito bibigyan po natin kay Mamang Guard dito.
Mamang Guard, maraming salamat sa iyong sticker, sa iyong suporta. Suportahan ka namin.
Yan po. Maraming salamat po, Mamang Guard. Thank you.
Thank you.